Ako si Jessica mula sa Community four ng Neocatechumenal Way. Ang ikaapat na wika ang binigay sa akin upang pagnilayan. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito ay sigaw ng matinding dalamhati ni Jesus habang siya ay nakapako sa krus. Sandaling iyon, dala niya ang bigat ng kasalanan ng sangkatauhan at naranasan niya ang tila paglayo ng, ng kanyang ama. Hindi ito nangangahulugan na walan siya ng pananampalataya, kundi isang pagpapakita ng kanyang tunay na pagkatao tulad natin. Hindi maiiwasang humarap sa matinding pagsubok at ang ilan dito ay maaaring bumago sa ating pananaw. Magpatibay ng ating pagkatao at higit sa lahat ay mapalalim ang ating pananampalataya. Isa sa pinakamamabigat na pagsubok na maaaring maranasan ng isang tao ay mawalan ng mahal sa buhay, lalong-lalo na kung ito ay isang magulang. Sa aking murang edad, ako ay sinubok ng ganitong pangyayari. At mula rito, unti-unti kong natutunan na sa kabila ng lahat ng sakit, ang Diyos ay palaging nasa aking tabi. Bilang isang kabataan, hindi ko inakala na darating ang isang napakabigat na pagsubok sa aking buhay. Taong two thousand sixteen, pumanaw ang aking ama. Ako ay labing-anim na taong gulang noon. Sa pagkawala niya, para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Ang damdaming iniwan niya ay tila walang kapantay. Maraming gabi akong umiiyak habang pinaulit-ulit kong tinatanong sa Diyos, bakit ang tatay ko pa? Bakit siya pa? Sa mga sandaling iyon, naramdaman ko na tila iniwan ako ng Diyos. Apat kaming magkakapatid. Ang panganay namin noon ay nasa ibang bansa na mangyari ang la-, mangyari ito at labis siyang naapektuhan dahil pag-uwi niya ay wala na ang aming tatay. Ang pangalawa naman ay bagong tapos sa kolehiyo at dalawang taon lamang nagtatrabaho. At ang ikatlo ay nasa kolehiyo at ako naman ay nasa high school pa lamang noon. Hindi ko mapigilan ang pag-aalala. Paano na kami? Paano na ang aking nanay? Pa- at paano niya kami mapagtataguyod nang siya lang mag-isa sa aming buhay? Si tatay kasi ang aming aligi sa tahanan at siya ang pangunahing provider namin.
Isa sa mga pinangarap niya ay makapagtapos kami lahat sa pag-aaral. Dahil naniniwala siyang ito ang yaman na hindi mananakaw ng iba. At nagpapasalamat ako sa Diyos na lahat kami ay nakapagtapos at nagkaroon ng magandang trabaho at nasuklian ng paghihirap ng aking mga magulang. Hindi niya kami pinabayaan at patuloy siyang nagbibigay ng mga biyaya at patuloy niya kaming pinapatatag sa aming pananampalataya. Ang pagkawala niya ay isang sugat na hindi madaling maghilom. Ngunit sa kabila ng sakit, ito rin ang naging daan upang mas mapalapit ako sa Diyos. Sa tulong ng aming mga pamilya, lalong-lalo na ang aming mga lolo't lola na pinalaki kami sa simbahan. Unti-unti kong nahanap ang lakas ng loob upang bumangon. Kasama nila kami sa gawaing karismatic noon pa man. At si nanay ay patuloy na naglilingkod bilang isang lektor at worship head sa simbahan. Sa paglipas ng panahon, napagtanto ko na hindi pala ako iniwan ng Diyos. Sa halip, mas lalo niya akong inakay. Naging aktibo ako sa simbahan at sumali sa iba't ibang organisasyon tulad ng choir, vocation ministry, parish youth ministry, at ngayon ay naglalakad sa Neo-Catechumenal Way. Dito ko natutunan na hindi lahat ng sakit ay kaparusahan minsan. Ito ay paanyaya upang mas lumalim ang ating relasyon sa Diyos. Ang mga pagsubok ng bahagi ng ating buhay, hindi ito upang sirain, kundi upang tayo'y patatagin. Sa aking karanasan, napagtanto kong may mga bagay na hindi agad natin uunawaan, ngunit kalaunan ay makikita nating may layunin pala ang lahat. Sa bawat luha at tanong ko noon, may sagot na pala ang Diyos. Hindi sa anyo ng paliwanag, kundi sa anyo ng lakas, pag-asa, at pananampalatayang muling nabuhay sa aking puso. Sa kabila ng lahat, tunay nga na nasa gitna ng pagsubok, nariyan ang Diyos. Hindi upang iwasan ang sakit, kundi upang samahan tayong lampasan ito.